Nagsalita na si Direk Lauren about sa deserve issue. Please respect our Chinita girl. Nagkalat ang mga haters sadyang sinisira ang actress. Gumagawa talaga sila ng paraan para masabotahe ang first ever movie nila, Paulo Avelino. Ang naging dahilan kasi rito ay ang pagbabasa ng spiel o script sa kalagitnaan ng Showtime Live kahapon. Nabanggit niya kasi ng paulit-ulit ang deserve. Dahil sa maduduming pag-iisip ng mga haters, itinugma nila ito sa issue ng dating Pangulo na si Rodrigo Duterte na ngayon ay dinala na sa Netherlands. Samot-saring pagtatanggol naman ang inilabas ng mga supporters. Maging sila ay nababahala at marami din ang mga fans naman na inakala na totoo ang issue. Ayon sa kanila, hindi talaga fans yan. Gusto lang sumikat kaya gumagawa ng issue. Mahina ang utak, hindi nag-iisip. Siyempre yung mga host may binabasa yan at sinusundan na pamantayan sa pag-host. Dapat yan demanda para malaman kung hanggang saan siya hahantong sa ginawa niya kay Kim Chiu. Ayon pa sa isang komento, pasa Diyos natin ang mga bashers na yan. Saka ang mahalaga, full support tayo sa KimPau, lalo na kay Kimi. Hayaan ang mga bashers at di yan tatalab. Mga panalangin nila sa KimPau na hindi magaganda. Si God ang bahala sa kanila. Protektahan natin ang KimPau, lalo na ang nalalapit nilang movie o kauna-unahang pelikula. Anong sa inyo rito?